Ayan si Pearl. Madaldal daw. Pag tumawa with matching palakpak at talon pa. Oh, san ka pa? Pero mabait yan, responsable at hindi daw nangungupit. Sulit daw pakain sa kanya. Masipag din siya mag-aral pero minsan nakakalimot. Mahilig din sumama sa gimmick at outing. Pati sa mga picture kasama yan, tingnan nyo. Yan si Reyna, isa sa mga pinakamataray at matapang sa Section B. Akalain mo ba naman, hinarap si Dean? Ayan tuloy, lumabas ang dragon. <laughs> Hehe. Pero isa din siya sa mga mababait. Mahilig yan sa mga bata at mawain din. May pagkaresponsable pagdating sa mga group activities. Bravo! Yan si Marilu, ang ate namin. Hindi mo yan makikita lagi sa school kung walang klase. Kasi nga, nasa work. Sipag naman. Tahimik lang at medyo seryoso. Kaya hindi mo yan makikita sa gimikan. Yan si April. Third year na kami nang maging kaklase namin siya. Sa unang tingin, akala mo mataray siya. Pero sabi nga nila, first impression do not last. Napaka down to earth na tao yan. Kung makakasama mo siya sa isang buong araw, malalaman mo agad ang ugali niya. Sabi ko nga, kung sa labas na anyo mo lang siya titingnan, parang siya yung tao na hindi makikipag-usap sa'yo kasi hindi ka niya kauri. Madali siyang pakisamahan.